Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, mailap hanapin ang kapayapaan. Lahat tayo nagnanais ng mapayapa at tahimik na buhay. Habang hinahanap natin ang kapayapaan, lalo itong magiging mailap. Sapagkat ang kapayapaan ay hindi hinihingi, hindi binibili, hindi nababayaran. Ang kapayapaan kusang ipinagkakaloob sa atin ng Diyos. Kaya tandaan natin, sa pakiisa sa Diyos, matatagpuan natin ang kapayapaan. Kapag sinunod natin ang Diyos, kapag ka nakagawa tayo ng kabutihan, kapag katahimik ang ating pamumuhay, wala tayong kaaway, wala tayong puot na kinikimkim sa ating dibdib, kapayapaan ang maghahari sa ating kapaligiran. Huwag nating hanapin ang kapayapaan mismo. Hanapin natin ang pakikiisa sa Diyos. Paano tayo makikiisa sa Diyos? Ano ang sinabi ng ating Panginoon nang siya ay tinanong kung anong talaga ang pinakamahalagang kautusan? Ang sabi ng ating Panginoon, unang kautusan, mahalin ang Diyos ng una at higit sa lahat, ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pagkatao, ng buong diwa mo. Mahalin ang Diyos. Una at higit sa lahat. Pangalawa, mahalin ang kapwa katulad ng pagmamahal sa sarili. So, love. Pag-ibig. At kung tayo ay may pag-ibig, nakikiisa tayo sa ating iniibig. Kung tayo ay nagmamahal, nakikiisa tayo sa ating minamahal. Hindi ito mawawala. Kambal tuko.
So, ang gagawin natin ay ang makikiisa tayo sa Diyos upang matatagpuan natin ang tunay na kapayapaan. Subukan na lamang natin kung tayo ay may sakit. Malayo tayo sa Diyos. Sinisisi natin ang Diyos. Ang Diyos ang pinagbibintangan natin na nagbigay ng ating sakit. Diyan tayo mabuti sa pagsumbat sa Diyos. Diyos ko naman, ang dami namang magnanakaw dyan. Ang dami namang mga nangulimbat dyan sa gobyerno. Bakit ako pa? Nagsisimba ako tuwing linggo. Nagsisimba ako sa mga pista tulad ng Immaculada Concepcion, Christ the King. Bakit ako pa naghihirap? Bakit hindi ko yung kapitbahay na magnanakaw? Magnanakaw sa gobyerno, nagpapayaman sa gobyerno, inaabuso ang gobyerno. Ganyan tayo. Hindi panalangin yan. Pagsusumba sa Diyos yan. Hindi natin alam kung ano ang kaisipan ng Diyos. Walang sino man sa atin ang nakakaunawa at makakatalo sa kaisipan ng Diyos. Minsan nga nakikita natin, mababasa natin sa banal na aklat, halimbawa, na ang pinipili ni Jesus ay yung mga mahihina upang ilaban sa mga malalakas, sa mga makapangyarihan. Tingnan na lamang natin, sino ba ang pinili niyang mga disipulo? Sino ba ang binigyan ng Diyos, ni Jesus ng susi sa kaharian ng langit? Si Simon Pedro, isang mandargat, isang mangingisda sa Galilee, walang pinag-aralan. Hindi siya kumuha mula sa kabinet ng Roman Empire ng magiging mga advisor. Nagsisermon si Jesus sa mga bundok, sa mga tabing dagat, sa mga kalsada. Kasama niya ang may mga sakit, ang mga nagugutom, ang mga mahihina. Kaya nga nainggit sa kanya ang mga Parisiyo, Sadusiyo, ang mga punong pari at ang mga leader sa Jerusalem ng kanyang kapanahonan. Anong klaseng hari ito? Mga pipitsugin ang kasama, mga walang pinag-aralan. Pero nang sinabi niya kay Pedro, "Thou art Peter, and I will give you the keys of the kingdom of heaven. I will build my church, and upon this rock, and even the gates of hell shall not prevail over it." Si Simon Pedro, ipinagkatiwala ang susi ng kaharian ng langit, the keys of the kingdom of heaven. Kaya nga si Simon Pedro ang nagiging unang Santo Papa.
Sino ba, ulitin natin kung sino si Simon Pedro? Isang mandaragat, isang mangingisda, walang pinag-aralan. At ilang beses na ba na sinupla ni Jesus si Pedro dahil sa kahinaan ng utak nito? Tatlong beses siyang itinatwa ni Pedro na hindi siya kilala, na hindi siya kasama ni Pedro. At minsan pa nga, sinabi pa nga ni Jesus kay Simon Pedro, "Simon, umalis ka sa aking harap, demonyo." Ha? Ilang beses niya ang sinupla si Pedro dahil sa kahinaan ng ulo, sa kahinaan ng pag-iisip. Pero si Pedro ang kanyang pinagkatiwalaan ng kaharian ng langit. Isipin na rin natin ang kapanganakan ni Jesus. Sino ba ang napiling ina ng Diyos? Isang simpleng babae, isang inosenteng birhen, hindi kilala, hindi isang reyna, hindi isang prinsesa, hindi isang imperatris. Isang simpleng dalaga, si Mama Mary. At sino ang napiling magiging ama dito sa lupa ng ating Panginoon? Hindi mga emperador, hindi mga matatapang. Isang panday, si Jose. Isang panday. Isang sikat na panday, ay hindi isang sikat na panday na katulad ni Bong Revilla at ni FPJ. Isang panday na ordinaryo. Ang panday sa Nazareth. The carpenter from Nazareth. Kaya ang tawagan nila kay Jesus, anak ng panday na Nazareno. Panday ang tawag nila kay Jesus. Hindi sila naniniwalang Diyos si Jesus. Panday si Jesus para sa kanila. Kaya mahirap. Basta itanim na lamang natin sa ating mga puso na nandyan ang Diyos, binabantayan tayo ng Diyos, hindi tayo pinapabayaan ng Diyos, at hindi tayo pababayaan at iiwanan ng Diyos. Lagi siyang nasa ating tabi, nasa ating harapan, nasa ating likuran, upang tayo ay gabayan. Kaya nga si Blessed Titus Brandsma, sa kanyang pagkakulong, sa kanyang kahirapan, ang kanyang laging kinakanta at dinadasal ay Adoro Te, I adore you, na kahit hindi niya nakikita ang Diyos, kahit hindi niya nakausap ang Diyos, nararamdaman niya, nakasama niya ang Diyos. Magiging isa tayong Saint Titus Brandsma na nagtitiwala, nananalig sa hindi nakikilalang Diyos. Makikiisa tayo sa Diyos At mapasa atin ang kapayapaan ng ating puso. Mapasa atin ang isang pamumuhay na tahimik at mapayapa. Iwanan na natin ang kasamaan. Iwanan natin ang anumang pagkakasala. Bagamat tao lamang tayo, makasalanan, mahina, sisikapin natin magiging matibay tayo sa ating pakikiisa sa Diyos. Pakikiisa na magbibigay sa atin ng kapayapaan dito sa lupa at magiging sa kabilang buhay.